Boring sa bahay, walang income at walang chika betlog. Sa totoo lang, baka isipin nyo, kaya ako bumabiyahe dahil sa mga chika betlog. No, hindi po. Bumabiyahe po talaga ako para po magkaroon ng income. Sadyang dumadaan lang po sila tuwing nakapark po ako sa Gedli Gedli.
Pwede na! Pwede!
Oo nga, totoo nga. Parang tanga to, ayaw maniwala. Sige na nga, lipat na nga tayo ng pwesto. Kami ng, ng riders sa Pilipinas, dito sa Manila. Napakayayaman na ng mga kumpanya na may-ari nitong mga hailing apps na to. Meron ng Joyride, meron ng Move It, at andirito pa rin yung Angkas. Hope one day, ma-realize din ng mga kumpanyang ito na pangalagaan din ng kanilang mga riders. Dahil sa ginagawa nilang price war na nangyayari, lumiliit ang income ng mga riders. At, at dahil sa pagliit ng income ng mga riders, napipilitan sila mag-extend ng oras sa biyahe. So pag nag-extend ng oras sa biyahe dahil sa kakahabol ng income, napoprone po tayo sa disgrasya niyan. Dahil sa puyat, inaantok na, at dahil maliit pang income, kailangan pang bumanat na bumanat. Okay na, lagi naman may tip. Oh, ito kami oh. Tatlong kulay yan pero magkatropa yan. <laughs> Oh. <laughs> So ayun na nga po, after long wait, pinasukan na tayo ng first booking natin. So ayan na po, susunduin na po natin si passenger. Tinext na po natin siya na mag-ready na po siya sa pick up point para hindi na tayo tumagal doon at may hatid na natin siya na maayos. So ayun na nga po, dumating na tayo sa pick up point namin ni sir. So chinat ko na siya at tinawagan. Sabi ko, sir, andito na po ako. So ayan na rin po si passenger natin and hope maging safe po yung paghahatid natin sa mga passenger natin. So sinakay na natin si sir dyan. At dahil hindi tayo naka-action cam, hindi na natin nakuhanan yung buong biyahe. So drop off na po kay sir niyan. So proceed na po tayo dyan sa second booking natin mga kapatid. So after nito, hope magkaroon na tayo ng uh, pang-recording dito sa mga biyahe natin mga kapatid. Kasi mahirap po talaga pag cellphone yung ginagamit natin. Hindi natin yung makapture yung mga importanteng moments. So ito na po, nag-proceed na po tayo sa second booking natin and Swerte po tayo kasi nasa tabi na po natin yung passenger pala na nag-book sa atin. Hindi na tayo umikot-ikot pa. So, ang umiikot lang yung apps lang. <laughs> At ayan na, pinick up na natin si passenger at ihahatid na natin siya sa pupuntahan niya. So ayan nga po, tamang navigate lang tayo. And boom, drop off na. So after natin ma-drop off si sir, papatayin na po natin yung recording natin kasi palobat na po tayo. And thank you sir dahil ninety-five lang po yung fare nyo pero nagbigay po kayo ng one hundred twenty. Salamat.
Sana all.
Siyempre, hindi matatapos ang video natin nang wala tayong gagawin na kainan. So kakain tayo syempre para pag uwi ng bahay, maliligo na lang at matutulog na lang. So thank you for watching guys and hope sa mga susunod na video ko, andiyan pa rin kayo. Kain tayo ng pares para lalo tayong tumaba, <laughs> my blood. God bless you all mga kapatid and kita-kits sa mga kapwa ko kamoto taxi sa daan. God bless and ride safe!